Pulis ka?
Sa media ako, sa media. Ano ba nangyari?
Ha? Bumida! Ito sir, naglabas ng baril! Sir, naglabas ng baril! Binasag pa yung ano ko!
Inasa yung baril, sir. Ayan o.
Nagkatol!
Ay, wala sa video.
Paano, ano, paano ang kwento? Paano ang kwento?
Ano lang kaya, brother? Sir, sige, sir. Ang dami namin pasahero sa loob, manunuto ka ng baril, kakasama. Video, pati na ng video. Hindi ko, sir, oh. Dami, dami. Wala lang yung, wala lang yung actual na pagbunot niya. Wala lang yung actual na hawak nakita ko, nakuha na ko pa. Biglang bumunot eh. Lakpas na eh. Nangingi ng sorry na to eh. Pasensya na kayo, driver na.
Brother, pa, paki, ano nga, pakisabi nga, paano yung nakita mo yung baril?
Sir, kinasa niyang ganun.
Okay, tapos?
Tapos hawak niyang ganun, inaagaw niya ito. Sabi, baril ka, nagbabaan na lahat yung pasahero.
Et, ito yung driver, ito yung driver.
Opo.
Uy, nakaka yung kanin niya. Nakawa ko.
Oo. Tapos,
Basta siya sa amin eh.
Tapos nagbag, binidyoan siya, nagkagulo na kasi, nagbababa yung pasahero, papalagin pa sa kanya eh.
na, nakuha mo yung, nakuha mo ng video ng cellphone.
Opo, andito.
Okay, okay.
Naghahanap buhay kami. Naghahanap buhay kami maayos, tapos gaganyanin mo kami. Nag-sorry na kayo tao eh. Tuturo-turo ka na. Oh, nakatanda ka ako eh. Nag-sorry na nga ako, di ba? Hindi ka ba nakakaintindi? Nag-sorry. Tapos, lumagpas na siya, sir eh. Lumagpas na eh kasi lumingi na ako ng pasensya si ate, wala na rin. Eh. Lumagpas na eh. Tapos dito, inabol ako. Sinuntok yung side mirror ko, sabay naglabas siya ng baril. Kasi sa, ayun, sabi, pinabideo ko na sa kanila lahat. Ang dami nakabideo sa kanya, sir. Okay na ka sana, sir, eh. Lumagpas na siya eh. Binalikan niya lang ako, tapos binasag niya yung side mirror ko eh. Siyempre, tapos puputukan kami. Siyempre, nakakatakot yun.
Humingi ka ng sorry.
Kung ganyan ako na sorry, sir, ang dami nakakita, sir.
Pero hindi niya tinanggap.
Hindi niya tinanggap. Sir, binalikan niya kami rito.
Sabi, sinuntok niya sa gitna, sinuntok niya yung side mirror ko, nasa gitna kami. Nalilikan niya ako. Humingi na ako ng sorry ko. Kung tinanggap niya yung sorry ko, sir, okay na sana, sir, eh. Di ba?
Wala naman siyang galos.
Ah?
Wala naman siyang sugat.
Wala naman, sir, sumandal lang siya sa may ano, sumandal lang siya sa may kotse. Pero humingi talaga ako ng pasensya, eh, hindi niya tinanggap. Dito, sinuntok niya yung side, ano ko, side mirror ko.